Ito ang Fantasy World ng Pilipinas na matatagpuan sa Lemery, Batangas, isa sa mga dinarayo ng marami nating mga kababayan dahil sa taglay ng ganda at malaibang bansang istruktura. Taong two thousand one nang maitayo ang kastilyong ito. Naging usap-usapan ito dahil ito ang isa sa kauna-unahang kastilyo na naitayo dito sa buong Pilipinas at itinuturing na Disney World of the Philippines. Taong twenty nineteen na magsimula ang pandemic ay isinarado ito sa publiko. Kaya naman maraming mga kababayan natin ang nadismaya dito. Kaya sa taong twenty twenty-five, ang tanong ng marami nating mga kababayan ay muli nga ba itong bubuksan sa publiko? Yan ang aalamin natin sa videong ito. Kaya samahan niyo ko. Sa mga nakaraang episode natin sa paglilibot natin dito sa bahagi ng Luzon ay marami na tayong napuntahang mga lugar, lalo-lalo na dito sa bahagi ng Bicol. Isa na dito ang napuntahan nating napakagandang lugar na tinatawag nilang Bulusan Lake, isa sa mga pinakamalinis na lawa dito sa buong Pilipinas. Hanggang sa madaanan natin ang pinaka-iconic view ng Mayon Volcano. Dumaan din tayo sa pinakamagandang coastal road ng Sorsogon. Hanggang sa madaanan din natin ang isang misteryosong sirena na nasa ibabaw ng bato. Ayan, inalam din natin kung ano nga ba ang kwento sa likod ng sirena. Hanggang sa marating natin kung saan tayo nagpalipas ng gabi dito sa San Vicente City.
So yun, good morning mga kawaray. Welcome back na naman sa aking panibagong episode ng paglalakbay natin at paglilibot natin dito sa bahagi ng Luzon. Ngayong araw, yung destinasyon po natin ay iikutin po natin yung Batangas. Mula dito sa San Vicente City ay magta-travel tayo papunta sa Batangas ng mahigit dalawang oras kasi pupuntahan natin ang tinatawag nilang nag-iisang kastilyo o fantasy world ng Pilipinas dito sa Batangas. Kaya samahan niyo ako sa aking paglalakbay ngayong araw. So gusto kong pasalamatan yung Hotel Tower sa pagpatuloy nila sa atin dito. Napakaganda po dito kasi may aircon, tingnan niyo. Malakas yung aircon. And then maganda yung tinulugan natin. At saka may T V. Yun, meron pa tayong, nandito pa yung mga vlogs natin, no? Ayan.
Ayun. So tara, umpisa na natin ang ating paglalakbay. Yan. So palabas na tayo ng Hotel Tower. So napakaganda pa nga pala ng kanilang hotel. Ayan o, mapabasa natin yung Hotel Tower. Ayan. So dito tayo nag-overnight.
So, time check, alas sais ng umaga ngayon. So, inagahan na natin yung biyahe para at least makarating tayo ng mas maaga sa destinasyon natin. Woo! Thank you, Lord. Salamat sa panibagong araw na binigay mo sa amin. Talagang binigyan tayo ng magandang panahon mula Leyte papunta rito sa Luzon. Talagang hindi umulan. So, mae-enjoy natin yung biyahe natin. So, napapansin nyo ba guys yung nasa unahan ng motor? Grabe ang angas oh. Maliit lang ang motor ni kuya na nakikipagsapalaran dito sa kalsada oh. Grabe. Ang astig mo kuya. Hello kuya. Ang ganda ng motor mo ha. Ingat-ingat lang sa pagdadrive. Baka maipit ka dito. Medyo paahon yung dinadaanan natin kasi yung Fantasy World ay nasa ibabaw ito ng bundok. So yung daanan dito ay paakyat kaya medyo nahihirapan yung motor natin. Kaya bihira lang yung mga dumadaan dito na sasakyan kasi ito yung shortcut papunta sa Lemery, Batangas. So doon ka naman dadaan sa highway, mas matagal. Pero dito, mas madali kapag motor yung gamit mo. Pero matarik nga lang dito kaya doble ingat tayo. Buti na lang maaraw at hindi madulas yung kalsada. Kaya yung mga pabalik na mga motorsiklo ay nagdadahan-dahan lang sila kasi palusok naman.
So, kinakailangan maintain mo yung takbo mo. Ayan o, pataas. Yung iba, kapag pababa na dito, ay bumababa na lang sila. Grabe oh. Wow. Sobrang ganda. Nakakalula. Kailangan bumusina ka rito. O M G! Ayoko
Lumingon! Mga kalola, oh! Woo! Grabe. Ayan. Mga kalola, pag lumilingon. Kaya maraming mga riders na nagda-drop by dito, oh. Ayan. Sobrang ganda kasi ng tanawin. Oh. O M G. May bangin. Ako po. Nanginginig ako. Nakakatakot. Oh. Delikado. Ayan, bangin na naman. Oh. Wow. Sanay na sanay yung mga taga rito. Madalas kasi dito mag-landslide kaya kailangan ng kalsada na matibay dito.
So yun, nandito na po tayo. Karating na rin tayo dito sa Lemery, Batangas. Pagkalipas ng dalawang oras na biyahe natin, ay narating natin itong Lemery, Batangas. Sobrang dami ng motorsiklo dito at mga kababayan natin na dumayo para makita yung kastilyo. Dahil sa araw ng linggo ngayon ay dinagsa ito na maraming mga kababayan at mga turista na pumupunta rito. Dahil nga naman sa napakagandang tanawin dito, ang ibang mga kababayan natin ay hindi mapigilan magpa-picture background ang napakagandang kastilyo. Dahil nga sa hindi mapigilan pagdagsa ng mga turista na pumupunta dito na galing pa sa iba't ibang sulok ng Pilipinas, ay mapapansin din natin ang ilang mga vendors na nagtitinda dito sa labas ng kastilyo.
Dito sa sa labas ng kastilyo merong mga nagtitinda. Yung mga itinitinda nila ano?
Pastillas po.
At saka
Mga pastillas din po.
pastillas,
Apo. May ano rin po. Mga espasol po.
mga espasol.
Tsaka po panutsa.
Magkano yan?
Excellent. Tatlo one hundred lang po.
Tatlo one hundred?
Opo.
Mga bata pa kayo ah.
So, bakit kayo nagtitinda dito?
Pambaon po.
Pambaon. So, dahil araw ng linggo walang pasok, nagtitinda kayo rito. Ilang taon nyo na ginagawa to?
Opo. Dalawa po.
Dalawang taon? So, anong grade ka na?
Six po.
Ikaw? Six din. So, kada Sabado at Linggo, pumupunta kayo rito para magtinda.
Opo.
Ayun. So, kayo lang ba yung nagtitinda dito? Marami.
Marami po.
Marami po.
Anong pangalan mo?
Angel po.
Angel, ikaw.
Job.
Ilang taon na kayo?
Eleven po.
Ikaw?
Twelve.
twelve. So, yun. Mga bata pa ito, nagtitinda ng mga pastillas. Salot sa mga ganitong mga kabataan ngayon. Hindi lang nagsasabi na, ma, ano yung ulam? At least, naghahanap buhay. So, salot sa inyo, ha? Uh, bibilang ko mamaya. Okay? Okay, sige.
Sa dami ng kadahilanan, nakakalungkot mang sabihin ay wala na ngang pag-asa pang magbukas muli ang Fantasy World ng Lemery, Batangas. Isa na dito sa dahilan ang kakulangan ng budget para ipagpatuloy pa ang nasabing istruktura.
So, meron po mga kababayan natin na binisita po itong Fantasy World dito sa ba- Batangas, Lemery. So, sir, taga saan po kayo, sir?
Ah, Bacoor pa, Bacoor, Cavite.
Bacoor? Grabe, mga ilang oras yung biniyahe nyo, ma'am?
Ano, almost two hours, two hours to three hours.
Almost two hours para mapuntahan yung...
Kasama na dun yung ano, food trip na rin sa Tagaytay.
Ah, okay. So, anong pangalan mo, sir?
Ah, Jimboy po.
Jimboy at saka si ma'am? Si Lovely. So, yun.
Sa totoo lang, first time lang din namin makadaan dito eh, tsaka makapasyal na rin.
Mm. Opo.
Tsaka ano, yung view na rin, yung daanan, road trip na rin.
Mm.
Yun lang.
So, yun.
Minsan lang din naman makapahinga eh, road trip lang.
So, so anong masasabi nyo sa kastilyo na nakikita po natin ngayon?
Ano, sayang. Sayang kung natuloy sana, tsaka kung siguro, sa tingin ko kaya pa naman yata ang buhayin pag na-budgetan lang. Kung may mag-i-sponsor lang o may mag-gagastos lang para
Sayang nga eh. Nanhihinayang talaga yung mga kababayan natin dahil sa hanggang dito lang yung hanggang tanaw lang at hindi na tayo makalapit.
hanggang view na lang. Tanaw na lang.
Dito pa lang sa kinatatayuan natin, makikita lang natin yung entrance. Pero bawal po tayong pumasok. Since nag-pandemic ay sinarado na po ito at wala nang mga turista na makakapasok pa dito. Kaya naman uh, hanggang dito lang yung mga gustong magpa-picture, uh, background yung kastilyo.